Noong August twenty-four, two thousand seven, mapayapang naglalakad si Rei pauwi ng kanyang bahay galing sa kanyang trabaho. Ngunit sa hindi niya inaasahan, may panganib palang nakaabang sa kanya. Kaya naman ang kanyang kasintahan at ina ay nag-aalala sa kanyang hindi pag-uwi sa tamang oras. Ano nga ba ang nangyari sa dalaga? Sino-sino ang mga naging salarin at bakit nga ba siya ang naging target ng mga ito? Kung nais mong malaman ang lahat ng katanungan na ito, halika, ikukwento ko sa iyo ang buong istorya patungkol kay Rei. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Rei Isogai ay isinilang noong July twenty-one, nineteen seventy-six sa Aichi, Japan. Siya ay nag-iisang anak ni Fumiko Isogai at amang hindi pinangalanan. Noong dalawang taong gulang pa lamang si Rei, namatay na ang kanyang ama dahil sa sakit na leukemia. Kaya naman, siya ay mag-isang inalagaan at pinalaki ng kanyang inang si Fumiko. Lumipas ang mga panahon, lumaki si Rei na isang matalino, mabait, masipag at mapagmahal na anak. Kasalukuyan, nagtatrabaho si Rei sa opisina bilang isang office clerk. At sa kanyang pagtatrabaho, lalo niyang pinagbubuti ang lahat para sa kanyang ina. Dahil nagpaplano si Rei na supresahin ang kanyang ina ng isang bahay na nagkakahalaga ng eight million yen o humigit kumulang na eight thousand dollars. Kaya naman sa bawat buwan, sinisigurado niyang makapagtabi o makapag-ipon siya ng halagang one hundred thousand yen o katumbas ng isang libong dolyar. Maliban sa pagtatrabaho, nagustuhan din ni Rei na maglaro ng Chinese strategy board game, isang sikat na laro sa Japan. Kaya nagsimulang pumunta si Rei sa isang Go Cafe para maglaro. Dahil doon, nakakilala pa siya ng iba pang mga player na naglalaro ng nabanggit na game. Hanggang nakilala at naging kaibigan niya ang isang lalaki na nagngangalang Kaki.
Nakalaunan, nagkapalagayan ng loob ang magkaibigan hanggang naging magkasintahan na ang dalawa. Samantala, noong August seventeen, two thousand seven, si Kenji Kawagishi, isang apat na pung taong gulang, walang trabaho, nakatira lamang sa isang van at nagpost ng mensahe sa isang message board ng isang underground website. Ang underground website na ito ay tinatawag na The Dark Site Murder, na kung saan ginagamit ang site na ito para sa pagpapalitan ng masasamang impormasyon. Ayon sa kanyang post, naghahanap siya ng mga taong makakasama niya sa pagnanakaw. Ang mensaheng pinost ni Kenji ay binasa at sinagot naman nina Tsukasa Kanda, Yoshitomo Hori at Yushiro Hondo. Si Kanda ay isang tatlumput anim na taong gulang na nagmula sa Takasaki, Gunma Prefecture. Siya ay isang salesman ng Asahi Shimbun. Si Hori naman ay isang tatlumput dalawang taong gulang, walang trabaho at may mabigat na pagkakautang na nagkakahalaga ng apat na milyong yen. At ang ikatlo naman ay si Hondo, isang dalawamput siyam na taong gulang, wala ring trabaho at nahihirapang magbayad ng kanyang renta sa bahay. Kaya kung susuriing mabuti, ang tatlong lalaking sumagot sa paanyaya ni Kenji ay lahat desperadong gumawa ng kahit na ano para sa pera. Pagkatapos makipagpalitan ng ilang mga mensahe sa email, ang apat na lalaki ay nagkita-kita noong August twenty-one, two thousand seven upang talakayin kung paano sila makakakuha ng pera ng madalian. Habang nag-uusap, iminungkahi ni Hori na pagnakawan nila ang isang mayamang manlalaro ng pachinko na kilala niya, na kung saan pumayag naman ang tatlo sa iminungkahi ni Hori. Ngunit ang planong pagnanakaw sa mayamang manglalaro ng pachinko ay hindi naging matagumpay. Kaya naman noong August twenty-three, two thousand seven, pinasok ni na Kenji at Hondo ang plumber's office sa Nagakute. Ngunit ng mga oras ng pagnanakaw, nakadama ng takot si Kenji, kaya naisipan niyang tumakas at iwan si Hondo. Kaya dahil sa sobrang kaunting pera ang kanilang nakuha para makauwi, nagpasya si Hondo na sumuko sa pulisya. At siya ay inaresto sa salang pagnanakaw. Kinabukasan noong hapon ng August twenty-four, two thousand seven, nagplano muli sina Kenji, Kanda at Hori sa parking lot ng isang video rental shop sa Midori, Nagoya para sa kanilang kasunod na balak.
Sa pagkakataon na yon, iminungkahi ni Kanda na dumukot sila ng isang babaeng naglalakad ng mag-isa sa kalye upang pagnakawan ito. Matapos pagnakawan, kailangan nila itong patayin upang hindi sila matukoy na sila ang magnanakaw at maiwasan nilang makulong. Pagkatapos sabihin ni Kanda ang kanyang plano, sina Hori at Kenji ay sumang-ayon dito. Kaya sa loob ng van ni Kenji, ang tatlong lalaki ay nag-aabang at nag-aantay ng isang babaeng naglalakad mag-isa. Ang tatlo ay nagsimulang mag-abang na mga bandang alas siyete ng gabi. Hanggang sa mga bandang alas diyes ng gabi, nakita nila si Ray na naglalakad pauwi sa isang madilim na kalye ng Jiyugaoka. Kaya sa tingin ng tatlo, si Ray na ang kanilang perpektong target. At mabilis na bumaba si Hori sa van at nilapitan si Ray. Siya ay nagkunwaring magtatanong ng direksyon hanggang sinimulan ni Hori na higitin si Ray at pilit niyang isinakay ang dalaga sa kanilang van. Matapos maisakay, nilagyan nila Kanda at Hori ng posas si Ray. Pagkatapos, pinagbantaan nila ito habang nakatutok ang mga kutsilyo. Habang nakatutok ang mga kutsilyo ni Hori at Kanda, sinimulan na nilang kunin ang pera at mga A T M ni Ray. Samantala, si Kenji naman ang nagmamaneho ng kanyang van patungo sa parking lot ng Aisai, isang suburban na lungsod ng Nagoya. Nang makarating sa parking lot, tinanong ni Hori si Ray patungkol sa kanyang PIN number para sa A T M card nito. Samantala, habang nag-iisip pa ng gagawin ang mga salarin sa dalaga, tinangka ni Kenji na halayin si Ray. Ngunit pinigilan siya ni Kanda at Hori. At dahil sa biglaang pagtatangkang panghahalay, labis na natakot si Ray. Kaya naman sinubukan niyang tumakas sa loob ng van. Ngunit agad siyang napigilan ng tatlong mga lalaki. Dahil sa ginawa ni Ray na pagtakas, nagpasya ang tatlo na patayin na siya kaagad. Kaya naman sa kabila ng kanyang desperadong pagsusumamo para sa kanyang buhay, mga bandang alauna ng madaling araw, nagsimula na ang mga paghihirap ng dalaga. Sinimulan ni Kanda na ibalot ng packaging tape ang ulo ni Ray upang pigilan ang paghinga nito. Habang hawak ni Hori at Kenji ang katawan ng dalaga, napansin ni Kanda na tila buhay pa ang dalaga. Kaya pinalo niya ng martilyo ang ulo ni Ray ng humigit kumulang tatlumpung beses hanggang tuluyang hindi na ito gumalaw.
Matapos nilang patayin ito, mga bandang alas kwatro ng umaga, itinapon na nila ang katawan ng biktima sa isang kagubatan sa Mizunami, Gifu Prefecture. Pagkatapos, pumunta sila sa isang bank machine ng convenience store upang i-withdraw ang pera sa A T M card nito. Ngunit nang pinindot na ang mga numero, nalaman nila na maling PIN ang binigay ni Ray sa kanila. Bagaman nabigo sila na makuha ang pera sa A T M card, nakakuha naman sila ng halagang sixty-two thousand yen o mababa sa one thousand dollars na nakita nila sa handbag ng biktima. Pagkatapos, pinaghati-hatian nila ang kaunting halaga na yon at muling nagplano na dumukot ng babae kinabukasan upang pagnakawan at patayin ulit. Hanggang sila ay nagpasyang maghiwa-hiwalay na upang makapagpahinga. Gayunpaman, sa parehong araw, nung hapon ding yun, tumawag sa mga pulis si Kenji upang ipagtapat ang krimen na kanilang ginawa. Ayon sa salaysay ni Kenji, sumuko at nagbigay siya ng salaysay patungkol sa krimen upang hindi siya maharap sa parusang kamatayan. Matapos niyang isalaysay ang lahat at ituro kung nasaan ang bangkay, kinabukasan sina Kanda at Hori ay inaresto. Samantala, ang kasintahan ni Ray na si Kaki ay nag-alala nang hindi tumawag ang nobya sa kanya. Dahil ugali na ni Ray na tumawag sa kanya sa tuwing ito ay nakauwi na ng kanilang bahay. Kaya sa labis na pag-alala, nakipag-ugnayan na si Kaki kay Fumiko na sa mga oras na yon, labis na rin palang nag-aalala para sa anak. Dahil doon, sina Kaki at Fumiko ay nakipag-ugnayan na rin sa mga pulis patungkol sa pagkawala ni Ray. Ngunit hindi pa man lumilipas ang buong araw, tumawag na ang mga pulis kay Fumiko para ipaalam ang balita patungkol sa pagpatay sa kanyang anak. Samantala, noong October five, two thousand seven, sinimulan ng sampahan ang tatlong mga salarin ng patong-patong na mga kaso. Ito ay ang mga kasong abandoning a corpse, confinement, kidnapping for ransom, at murder for robbery. At dagdag na kaso naman para kay Kenji dahil sa tangkang panggagahasa kay Ray. Samantala, si Fumiko naman ay naglungsad ng kampanya o petisyon para kina Kanda, Hori at Kenji na makakuha sila ng parusang kamatayan.
Ngunit bago maipasa yun, kailangan niya ng isang daang libong pirma mula sa mga mamamayan. Sa kabutihang palad, noong September twenty-eight, nakakuha ng tatlong daang libong pirma ang petisyon ni Fumiko. Kaya nang simulan ang paglilitis noong September twenty-five, two thousand eight sa the District Court of Nagoya, kung saan ang lahat ng nasasakdal ay umamin sa pagnanakaw at pagpatay kay Rei ay nahatulan ng kamatayan. Ngunit dahil nakipagtulungan si Kenji sa mga otoridad, bumaba ang kanyang sentensya sa habang buhay na pagkakakulong imbes na kamatayan. Samantala, ayon naman sa abogado ni Hori, si Kanda lamang ang gumanap ng pangunahing papel sa krimen. Kaya ang parusang kamatayan para sa kanya ay isang walang awa at karumal-dumal na hatol. Kaya naman sina Hori at Kenji ay nasentensyahan lang ng habang buhay na pagkakakulong, habang si Kanda naman ay nahatulan ng kamatayan. At noong June twenty-five, two thousand fifteen sa Nagoya Detention House, si Kanda ay binitay sa pamamagitan ng pagbigti. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina C. Marcos, Sue Ramos from Rodriguez Rizal. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Rei Isogai. Ako po si G, maraming salamat.